Hindi nagbayad sa taxi kaya naghintay at pumara ng iba, pero ang pinara niya ay yung taxing tinakbuhan din niya.
Noong September seventeen episode ng The Boobay and Tekla Show, inamin ng komedyante-telebisyon host na si Romeo Librada o kilala bilang si Super Tekla na sinubukan niyang hindi magbayad sa taxi driver. Gayunpaman, nagbigay ng makatwirang paliwanag si Tekla sa kanyang desisyon na huwag bayaran ang taxi driver. Napansin umano niyang tila pinakialaman ang metro ng taxi, na nagresulta sa sobrang singil. Binanggit niya na karaniwang two hundred pesos lang ang binabayaran niya para sa biyahe mula Parañaque papuntang Quezon City. Ngunit sa partikular na okasyon, umabot na sa six hundred pesos ang pamasahe. Kaya ang ginawa ko, eh, di nadayaan mo ako, ha? Dadayaan din kita, pagkukwento ni Tekla. Kasunod nito, pinili ni Tekla na iwasang bayaran ang driver sa pamamagitan ng pagkukunwaring kukuha ng pambayad mula sa loob ng isang comedy bar.
Pagdating ng laugh line, bumaba ako. Manong, kukuha lang ako ng pamasahe.
Sa comedy bar yan.
Oo, manong, kukuha lang ako ng pamasahe, ha. Okay, pagpasok ko ng laugh line, may labasan dun sa likod. Doon ako lumabas, ako, natakasan ko siya.
Hindi ako mahabol.
Siyempre, oh, kasi ang set ko sa punchline. And then, pagdating ko, ayoko naman maglakad.
Oo, kabilang bar.
Para fifteen lang yung babayaran ko. Pumara ulit ako ng taxi. Pagpara ko, siya rin yung nasakyan.
Nahuli siya ng taxi driver dahil ang pinara niyang taxi upang tumakas ay yung mismong tinakasan niyang driver na nagresulta upang isumbong siya sa kanyang mga kasamahan. Inamin pa ni Tekla na hindi lang isang beses niyang ginawa ang parehong bagay.
Siyempre, ah, na nainis lang ako.
Pero isang beses mo lang ginawa yon.
Not once. <laughs>